Video ng isang bata, pinusuan. Imbes kasi na laruan, kaldero ang pinili niya. Ano kaya ang sorpresa nitong dala?
Laruan o kaldero?
Kardero po kasi po pag lulutuan ng ano po, kanin.
Ganon. Bakit itong laruan?
Opo.
Ang ganda-ganda ng laruan, oh.
Hindi ko po, ano, hindi ko po ginagamit.
Yung laruan?
Opo.
Sige, Rexel, kunin mo tong kaldero.
Ang hindi alam ni Rexel, ang kalderong ito
Salamat po.
Sige, oh. Congrats ha.
Opo.
O, tingnan mo muna, baka may laman yan.
may laman palang tatlong libong piso.
Salamat po. Salamat, salamat.
Congrats, Rexel, sa'yo yan.
Ang kaldero at ang perang regalo, gaano nga ba kaimportante para kay Rexel? Yan ang sama-sama nating aalamin dito sa Good News.